Pagpasa ng Anti-Online Piracy Bill, pinamamadali na sa Senado. Narito ang NEWSCOOP ni Ian Articona.
Pinapapaspasan na ng grupong Bantay Consumer, Kalsada, Kuryente sa Senado ang pagpasa sa Anti-Online Piracy Bill. Ayon kay B K three Conveyor Attorney Cary Sison, mahigit limang taon na nilang isinusulong ang pagpasa sa panukala na layong protektahan hindi lamang ang intellectual property rights ng media industry, kundi ang mga Pilipino mula sa digital threats. Matagal na rin aniyang naghihintay ang mga Pilipinong manlilikha na maisabatas ito upang malabanan ang online piracy na sumisira sa kanilang kabuhayan. Nabatid na sa pag-aaral ng Motion Picture Association, lantad sa cyber threats ang Filipino consumers na nag-a-access ng piracy sites at services. Sa datos naman ng Intellectual Property Office of the Philippines, nalugi ang Pilipinas ng halos walong daang milyong dolyar dahil sa pamimirata ng mga local T V shows at pelikula. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.